Lahat ba ng guest na contact?
Konti na lang po ang hindi, sir. Yung mga na-contact naman po namin, eh, willing naman po magpa-interview. Na-secure na rin po namin yung area. Tapos yung mga possible na nilakaran ni Mr. Palacios, chinek na rin po namin. Tsaka yung mga evidence na possible leads.
Isa ba dyan ang ginamit ni Mr. Palacios?
Hopefully, sir. Isa po dyan. Kasi ginather namin yung mga wine glasses na malapit dito sa stage. So sana nga po isa dito yung...
Any other evidence? Yung cellphone niya. Baka makahanap tayo ng lead mula doon.
Yun na nga po ang problema eh. Parang wala po kami nahanap sa hospital tsaka dito sa stage.
Let's go. Simulan muna natin yung interview.
Ate! Ate, halika! Ate, ano naman ginagawa mo dito? Sabi na kita, di ba bawal dito? Tigas ang ulo mo.
Nahanap ko lang yung cellphone ko.
Baka hindi dito na misplace yun. Baka sa ibang lugar. Kasi kung nandito yun, di nakita na nila yun. Tsaka ate, ba't ba inuuna mo pa yung cellphone na yun? Ano bang meron dun?
Anak, naiwan na itong vitamins mo. Salamat po, Nay. May kailangan lang akong puntahan. Balikan ko na lang po kayo mamaya.
Nay? Mauna na ako sa burol. Pabalikin ko na lang po si Peter para sunduin kayo.
Nakantay mo na ako, sama na lang ako. Kasi baka mamaya kung sino naman awayin mo, tulad ng ginawa mo kay Rebecca tsaka kay Jericho.
Nay, inaaway ko lang naman po yung mga dumadagdag sa stress ko.
What? What is it this time?
Kailangan namin ng cellphone ni Mr. Palacios for possible leads. Wala sa possession ng asawa mo ang cellphone niya.
So nawawala ang cellphone ni Basil. Hanapin ninyo.
Well, that's why we're here. We need permission to search the premises.
Fine. Hanapin natin. Go.
Eh, nawawala daw yung cellphone ni Basil.
Sana nga dito naiwan ni Basil yung cellphone niya sa room namin. Hindi ko na nakita dahil hindi naman ako dito natulog after.